Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay naglalakad na nga si Kuya Roel and Miss Reychelle papunta sa dalampasigan. Grabe at napaka-sweet ng dalawa sapagkat habang naglalakad ito ay nagtatawanan sila at talagang naka-holding hands pa. Grabe at napakadaming fan din ang lalong kinilig sapagkat sobrang nagiging sweet na si Kuya Roel and Miss Reychelle habang tumatagal.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nandun naman sila ay sa dalampasigan ay napaka-sweet pa ng dalawa. Kasi inaasar ni Miss Reychelle si Kuya Roel na aapakan niya daw ang sapatos nito sapagkat color white. Kaya naman todo iwas si Kuya Roel at napaka-sweet pa ng dalawa dahil naghahabulan sila. Grabe at patagal talaga ng patagal ay nagle-level up ang kaswitan ng dalawa. Dahil naman ayaw ipaapak ni Kuya Roel ang kanyang sapatos, ay gumawa pa rin ng paraan si Miss Reychelle upang magulo niya si Kuya Roel. Kaya naman ang pinuntirya naman ng dalaga ay ang buhok ni Kuya Roel. Ginulo niya naman ang buhok ni Kuya Roel at tawang-tawa naman si Miss Reychelle. At dahil natawa si Miss Reychelle ay matutuwa na rin si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di Di na lang totohanin ang lahat.
Nang ginulo naman ni Miss Reychelle ang buhok ni Kuya Roel ay lalong nagtawanan ang dalawa sapagkat inaasar pa ni Miss Reychelle na parang may airport daw sa noo ni Kuya Roel. Kaya naman ang ending ay naghabulan ang dalawa. Grabe at napaka-sweet at napakagandang tingnan ng dalawa sapagkat napakasaya talaga nila sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
At dahil ginulo nga ni Miss Reychelle ang buhok ni Kuya Roel, ay hinabol ni Kuya Roel ang dalaga. At nang nahuli niya na si Miss Reychelle, ay napakasweet pa rin ng dalaga sapagkat inayos niya muli ang buhok nito. Pinagpawisan na rin naman si Kuya Roel, kaya tumigil na rin sila sa pagtakbo at paghahabulan. Habang naghahabulan nga sila ay dala-dala pa rin ni Kuya Roel ang pasalubong niya para kay Miss Reychelle na buko pie. Habang inaayusan din ni Miss Reychelle si Kuya Roel ay panay asar pa rin siya na may airport daw sa noo ni Kuya Roel. Kaya naman nagtatawanan lalo silang dalawa. Pagtapos naman nito ay nagpasya na silang umupo. At habang nakaupo sila ay mas lalo pang naging sweet si Miss Reychelle sapagkat nakita niya na pinapawisan si Kuya Roel. Kaya naman pinunasan niya si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay nagkwentuhan ang dalawa at nalaman din ni Kuya Roel na may gaganapin palang JS sila Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle, "Alam mo ga, may parating nga kaming JS ngayong May 19 eh." Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Required ba yan?" Sabi naman ni Miss Reychelle ay, Ayaw ko nga sumali sana eh, kundi lang required eh. At saka alam mo ga, grabe may schoolmate kasi ako na pilit ng pilit, gusto niyo daw ako kapartner. Eh ayoko nga, kaya nainis ako kasi paulit-ulit niya ako kinukulit na maging partner ko daw siya sa JS. Nagtanong naman si Kuya Roel at sinabing, anong grade naman yun? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, grade 12 na yun eh. Kaya naman sabi ni Kuya Roel ay anong pangalan? Nung tinanong ni Kuya Roel kung anong pangalan ay kitang-kita na parang nagsiselos na si Kuya Roel. At sabi naman ni Miss Reychelle, wala, bayaan mo na yun. Siguro next time ko na lang sa'yo sasabihin. Nagtampo naman si Kuya Roel at pinipilit niyang sabihin ni Miss Reychelle kung sino ito. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay wag na siyang magtampo sapagkat sasabihin niya na lang kapag umuwi na sila.
Sige.
Ang bata.
Tara, dun tayo.
Dito tayo. Lo. Eh, so may mga cottages na pala dito.
Oo nga.
May hawak ko eh. May hawak pa akong ano.
Ay, <laughs> ang ganda ng sapatos.
Uy!
Parang ako na may
Ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong
Baliktad!
Ha?
Baliktad.
Kaya nga. Ang arte mo naman kasi.
Ano ba tapakan mo na?
Ah, ayaw mo ng sapatos? <laughs>
Uy, bro.
Inaalala kahit di mo ako pansin.
Uy, binuwi mo na.
So sweet.
Napakita ko ba yung airport?
<laughs> Ano yan?
Ha?
Huwag na ipakita.
Ito na pala yung bagong landing pad, oh.
Uy, landing pad. No, ko yan. Ano ka ba?
Hindi kasi, oh.
Ano sabi mo, landing pad?
Oo.
Eh, kung landing pad, oh.
Ano?
Ano na lang kay Kuya Tata?
<laughs> Grabe ka.
Tanong mo sa akin.
Mo naman pagpawisan.
Okay na yan.
Okay na, ha?
<laughs> Bakit?
Grabe naman pati yung ano ko.
Oh, pinunasan ko nga.
<laughs>
Ito pa.
Tanda lang.
<laughs> Okay na.
Tama na.
O, yung buhok mo tumatayo.
Kumusta yung school mo?
Okay naman.
Yung research mo?
Okay naman.
Grabe.
Hindi pa tapos. Natapos ko nga. Tapos may paano pa ngayon na ano, JS ngayong May. May 19 ata gaganapin.
Ma-GS kayo? So ano, required ba yan?
Oo. Hindi nga ako, ayoko sumali dun eh, kung hindi lang required.
So sumali ka na. Baka maapektuhan yung grado mo dyan.
Tapos, ang kulit-kulit pa nung isa kong schoolmate, gusto ko pasalihin.
Sino?
Yung isa kong schoolmate, gusto akong pasalihin. Ang kulit talaga ga. Sabi ko ayoko sumali, gusto lang ko maging partner.
Anong grade yan?
12.
Sino? Anong pangalan?
Huwag mo na yun, hayaan mo na yun. Hayaan mo na yun.
Hindi, sino nga?
Basta hayaan mo na yun, hindi naman yung mahalaga.
Grabe.
Bakit?
Nag-open ka about GS tapos hindi mo itutuloy.
<chuckles> Bakit?
Ano nga pangalan nun?
Huwag mo nang alamin. Ano na yun? Bakit?
Di ano, required yan sa inyo?
Hindi. Oo, required.
Nga, sino nga?
Hmm. Mamaya mo na tanungin. Mamaya sasabihin ko sa'yo paghatid mo sa akin sa bahay.
Ba't naman mamaya pa? Eh tayo lang nandito.
Basta. Ha?
Tayo lang nandito.
Mamaya na lang paghatid mo sa akin sa bahay.
Eh ano na lang, isali ka na lang dyan. Baka maapektuhan yung grado mo, yung grades mo. Consistent pa naman yung ano ka, honor student. Diba? Diba ano na yan, pang fourth grading na yan?
Oo.
Oo. And then pagkatapos, kailan yan?
Kailan na nga?
Yung GS niya?
Sa 19?
19. Ah, sige, tapos pagkatapos, ano na lang, ma-chat ka na lang kung tapos na. Maghihintay ako sa labas. Susunduin na lang kita.
Sure ka? Sige, pwede naman.
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, iyong